Thank you so much po. Sabi ko nga sa kanila, minessage ko na rin po sila. Sabi ko sa atin-atin muna, wag mo munang i-ano, ilabas. Hanggat hindi pa naibibigay yung ating ano. Pero okay na okay na po bunso yung ating foundation. Papasilip ko lang sa inyo mga bunso. Charan. Ayan. Pasilip ko sa inyo bunso. Pero hindi pa ano masya, hindi pa ano. Gusto ko ano yung maayos na, hindi naman sa maayos na maayos. Kumbaga in, sa, in time, sasabihin ko na sa inyo. Ayan bunso. Charan. Oh, foundation, may S E C na tayo. <laughs> Kaya pasilip ko lang sa inyo, patikim lang ng mga bunso. Congratulations sa atin mga kabunso. We made it. Mm-hmm. Mm. Meron na tayong S E C. My God, thank you so much po, Lord. Oh my, two three zero three na tayo. Ito yung mga isa sa mga inasikaso ng mga nakaraang araw. Sa sobrang stress, sobrang pagod, papunta't pa rito. Ayan mga kabunso, grabe nakita siguro ni Lord kung gaano ako kaseryoso gawin itong mga bagay na to. Kasi hindi para sa akin to. Kasi alam nyo, mga kabunso, gustong gustong gusto ko talaga itong, itong foundation na to dahil alam nyo naman noon ko pa naging pangarap to, pero walang imposible kay Lord mga kabunso. Sabi ko sa inyo, dasal lang tayo. Gawin natin ng tama ang bawat ginagawa natin. Yung nasa puso, yung pagtulong na gagawin natin.
At grabe kumilos ang Panginoon sa buhay ko ngayon. Binigay niya to sa akin. Kasi sabi niya, bibigay, binigay ko yan sa'yo anak kasi yan yung hinihiling mo sa akin. Binigay ko yan anak dahil yan yung gusto mo. Binigay ko yan anak dahil alam ko mapapalaganap mo pa, mapapalawak mo pa yung mga pagtulong na binibigay ng mga uh, nagmamahal sa iyo, nagmamahal sa atin. And thank you Lord. Grabe. Grabe, thank you, thank you. Daming papeles ito. Daming papel. Ayan o. Oh. Kung saan-saan pa yan dinala-dala para lang maging maayos ang lahat. Punta dito, punta doon. Alam niyo yung sakripisyo ko, pero at least, sabi nga nila, pag may tinanim, may aanihin. Kaya ito, ina, ina, <clears throat> naayos ko na lahat mga bunso. For sure, sa mga meron ding ano, ayan, makaka-relate kasi meron tayong membership book. Ayan. Oopsie. Hmm. Congratulations sa atin, Bunso. Ayan, we made it. Again, Bunso, Mommy from Edna, good luck sa Dubai. Nagbigay po siya